At habang tumatagal na nga yung motor natin mga busing ko, parang nakawala ng gana kapag magbibuild ng motor, lalo na kapag wala tayong pera na pangbili ng pisa. At kaya buti na lang mga boss na mayroong naluluoy sa atin na tropa. Tapos binigyan na tayo ng oil cooler mga boss. So bali ito na nga yung oil cooler natin at saka yung bypass hose. Ang purpose nga pala nito ay ito yung dadaanan ng langis. At syempre ito na nga pala yung big oil cooler natin mga boss. Hindi yan basta-bastang oil cooler lang.
So itong dalawa yung kakabit natin ngayon mga boss. Oil cooler at saka itong bypass hose na pang ano dito sa head.
At syempre dahil excited na din ako mga boss na ma-upgrade natin ng konti itong Raider natin, eh hindi na nga tayo magpadugay-dugay pa dyan mga boss. Bago yon mga boss, bago natin itaod lahat yung mga pisa natin na galing sponsor mga boss, eh wawasingan muna natin yung motor natin mga boss dahil hindi ko gusto talaga mga boss na mapabayaan ito.
Syempre hindi na tayo magpadugay-dugay.
Inuna ko muna mga boss, eh binasa ko muna para bago natin sasabunan para hindi magasgas talaga yung ating kubir ba. Ingat ba? Ingat. Sheesh, naunsa dahil ka eh. At sa dihang banda nga pala mga boss, bali nagsasabon na nga pala ako, nagkuha ako ng ano galon, nagputol, tapos ayan nilagyan ko na ng tops na sabon mga boss kasi wala kasi akong magandang panglinis ng motor. Kaya wala na tayong ibang maiisip mga boss kundi yung bar na lang yung isasabon natin, yung tops ba. At yun mga boss, at syempre matik na yan, hindi nagdumudugay. Syempre binanlawan ko muna ng tubig kasi nga sinabunan nga natin yan ng tops. At alam naman natin mga boss na kapag yung tops na sabon yung gagamitin natin, eh pagkatapos natin mga boss magputi-puti yung ating cover, kaya tatapuhan natin yan. Syempre pagkatapos natin hinugasan yung ating motor mga boss, ito na nga yung iniintay yung mga boss na sobrang excited ko na talaga. Binuks, binaklas ko na nga pala yung dati nating oil cooler. Anak man na, ato guna siyang paluson kay siyempre ato guna siyang ilisan og bago ba nga katong eight rows nga oil cooler ba. Automatic, hehe. Siyempre dala gud na sa tong impact kay kusgan ba kaya na tong impact biya mo biya ni original dili biya ni P K mo biya ni katong makita yung brand ba. Tapos nga nating naluwagan yung dalawang hose natin diyan, tinanggal ko na nga pala yung Silvi Bali lock na talaga, talaga pandalong sa ating chassis. At syempre yung bago nating oil cooler, meron niyang kasamang banjo bolt. O tingnan niyo naman oh, ang layo ng agwat nila oh, sobrang liit lang tong isa, pero kunin natin yung dalawang busing diyan tapos ibalhin natin diyan sa bago natin kasi para hindi talaga kakalog kapag ikabit natin sa chassis natin ang motor natin.
Gago!
At pagkahuman nga pala natin, kinabit yung dalawang busing doon sa rubber niya, eh, bali, tinisting ko muna kung ano talaga yung magandang pisto para hindi talaga tayo mag-usob-usob, baka, baka hindi na tayo mahirapan. <laughs> Ano na ba to? Gago na talaga to. At syempre mga boss, yung palagi nagsusuporta sa aking mga video at nagsubaybay mga boss, hindi ko kayo kalimutan, i-shoutout ko kayo. Basta mag-comment lang kayo sa ilalim mga boss, i-shoutout ko talaga kayo. At shoutout nga pala kay Angelo Yusin from Iligan City. Ingat ka dyan, idol. At shoutout rin kay Jumare Masayon. Pasensya na idol dahil wala pa akong sticker. At dahil nga nakabit na nga natin yung ating oil cooler mga boss, i-testing muna natin to paandarin kung gumana ba ito. Kung nakita nyo naman sa inyong dalawang mga mata mga boss na tumurbod na talaga yung ating langis. Langis sa makina, hindi sa akin. Sobrang itim na nga yung langis mga bossing ko. Nakita nyo naman mga boss at nakita ko din na o kumuokay yung ating oil cooler mga boss. Kaya ibabalik na nga natin yung ating banjo bolt at saka yung hose niya.
At syempre, hinigpitan ko na ng maigi dyan, tapos tinapuhan hanggang sa malo thread. Ha, ay joke lang. Punas-punasan natin para malinis tingnan kahit luma na. At syempre, binuksan ko muna yung daanan ng langis mga boss dahil nga ilalagay natin yung nausik na langis dito. Yung nitulo kanina ba, yung nitulo, ito ba ito? Para hindi sayang, ibabalik natin to. Ganyan tayo kainot mga boss. Ha!
Oh my God!
At syempre, kung nakita nyo naman mga boss kung gaano kaitim yung ating langis mga boss, pero binubo ko na rin sa makina. Ganyan kasi ako kainot mga boss kasi mahirap talaga kapag bumili pa tayo ng bago. Hindi na tayo mag-change oil para maging change oil. <laughs> Haha, joke lang. At ito na nga pala yung itsura ng motor natin mga boss, napakamimiss na, pero syempre hindi natin kalimutan ikabit ang ating bypass hose mga boss sa engine ng makina natin. At syempre, nasa nagtatanong mga boss, ang purpose nga pala nito, ito yung dadaanan ng langis papuntang head natin mga boss galing sa filter natin. Yan, napakalaking importante nito mga boss, at napakadagdag performance din mga boss, and then sa detalye at saka napakapugi rin. At syempre, bago natin itawad yan, i-testing-testing muna natin mga boss kung saan talaga yung magandang forma ba. Sa pagkabit nito mga boss, hinahinay lang talaga, baka malos thread, eh, hindi kasi siya solid pag-aloy. Kaya sa ditong banda mga boss, inumpisahan ko muna ng hinigpitan, bali pinutos ko muna ng plastic para hindi talaga magasgasan yung ating bypass hose. Dahil sayang naman kapag mayroong gasgas, eh, bago ba namang bili ito.
So, meron lang tayong konting problema dito mga boss. Kasi ayan, hindi talaga siya plug and play kapag kinabit natin. So bali ang sistema niya mga boss, bali ganyan sa ano. Yan o. Tapos pagkabit natin to, bali ganyan siya. Salpak muna natin to mga boss. Yan, salpak muna natin para makita niyo talaga mga boss. Yan. Sasayad siya dito mga boss, oh. Sasayad siya dito sa chassis natin kasi malapit lang. So ang gagawin natin mga boss, pero ito nakakabit din to siya dito. Pero kunin lang natin to. Ito. Ito mga boss, hindi lang natin to ikakabit kasi sobrang haba. So kunin na lang natin to mga boss. And then ito, dito natin sa ilalim ilagay para hindi maganda yung forma. Ganyan. So ito na lang yung irekta natin mga boss. Pag ganyan. Ganyan yung forma niya. Para maganda yung tingnan sa ilalim. So kabit natin mga boss.
Nako, sobrang ingay dyan. Pag-ilom sa mudra. At syempre, hindi na nagtagal mga boss. Ito na nga pala yung ating bypass hose. Syempre, nakita nyo naman mga boss, napakaganda talaga. At itong fittings mga boss, hindi na lang natin ito ikabit dahil sobrang haba na nga. Yun oh, napakapogi kapag i-side view. Mas lalong lumimis yung ating motor mga boss. At syempre, kapag tingnan nyo naman siya sa unahan mga boss, napaka-attractive talaga yung oil cooler mga boss dahil naka-eight rows na nga tayo. Kaya sa nag-aabang mga boss, salamat sa inyo mga boss. Ingat kayo palagi dahil hanggang dito lang nga pala yung muna yung ating video.